Aries, ngayong araw ay may magandang senyales para sa iyo kung may mga plano ka na ginagawa para sa isang maliit na pagnenegosyo, ay ituloy mo lang ang pag-aaral pa, dahil sa iyong pagtitiyaga ay talagang matutuloy ang iyong mga binabalak, para mapaaseno ang buhay, kaya huwag ka paghihinaan ng kalooban ang pahiwatig, at ngayong araw ay huwag kang magbibigay ng pagtitiwala kagad sa ibang tao, dahil mukhang nagpapakita lang ng kabaitan sila sa iyo, kaya iyong talasan ang isipan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ngayong araw at bawal sa iyo ang pagpapautang at ang pagtulong, nang makaiwas ka sa problema sa tao na makakagalit sa hinaharap ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya maging maingat ka sa mabilis na paggawa, at pagsasalita ng makaiwas sa problema at huwag kang papayag na pakisuyuan ang pinapahiwatig. Sa pagmamahalan may senyales na may konting tampuhan ngayong araw, kaya ang iyong ugali na laging maunawain, at magmamasid muna ang dapat na gawin para makaiwas ka sa suliranin sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number fifteen, number thirty-six at number twenty-nine.